So magandang umaga sa lahat. So ako ang pangatlong mag-uulat at ito ang aking iuulat, ang kalikasan at ang simulain ng retorika. Ang isang tao ay hindi simpleng magsasalita para maibsan ang kanyang pakiramdam o mapapahayag ng kanyang pananaw, kundi para gisingin ang pagtugon para sa kanyang kapwa at upang makaimpluwensya rin sa kanilang pag-uugali at kilos. Sinasabing nagsimula ang retorika bilang isang sistema ng pakikipagtalo sa Cyprus, isang isla sa Sicily noong ika-5 siglo bago dumating si Kristo. Makaraang bumagsak ang kanilang pamahalaang diktatoryal, ang mga mamamayan noon ay binigyang pagkakataong dumulog at ipagtalo sa hukuman ang kanilang karapatan sa mga lupang iniliit ng kanilang ng nakaraang rehimen. So, ang marunong na si Borax, isang taga roon, ang nagpanukala sa mga tuntunin ng paglalahad ng kanilang argumento. So, mayroong limang mahalagang elemento ang retorika. Ito ay ang proem o introduction. So, dito, ang proem o introduction ay makikita rito kung ano ang nais iparating at ito rin ang makakakuha ng atensyon ng inyong o ng mga mababasa o mga manonood. Ang salaysay naman, dito nakalagay ang mga mahalagang ideya o dito makikita kung ano ang tema ng inyong nais iparating. Ang pangunahing argumento naman, dito makikita kung ano ang mga detalyado o kung ano ang mga importante na bagay na naa dito sa inyong gihimo. So, ang kanyang karagdagang pahayag naman, ito ay sumusuporta sa pangunahing argumento. Samantala, ang konklusyon naman, ito ay ang pagkakaisa-isa ng mga kung unsa ang naa sa inyong gihimo. So, conclude na na siya. Conclude. Masabtan naman siguro ang conclusion, di ba? So, ayon kay Socrates, isa sa pinaka-impluwensyal rhetorician sa klasikong panahon na nagtayo ng isang paaralan na magtuturo sa estilo sa pagtatalumpati bilang pinakakilalang halimbawa sa pagpapahayag. Ayon naman kay Aristotle, kilala rito sa kanyang panahon na naninindigan ng mahalagang gampanin ng paghihikayat sa pagpapahayag na giamihan sad ni Cicero, batikang orador na mananalumpati na taga-Roma na sumasang-ayon sa naging paglalahad ni Aristotle tungkol sa kahalagahan ng panghihikayat sa anumang gawaing pagpapahayag. So, mayroon ring layunin Pagpapahayag. Ang una ay ang maakit ang interes ng kausap at itutok sa atensyong makinig sa sinasalita. Okay, kapag kayo ay gumagamit, kapag ang inyong mga pahayag kay dili kaayo siya kanang murag laay. So, makuan ba ninyo nga maakit sila ana or kung ganahan ba sila maminaw? Feel ba ninyo or dili? I mean, ganahan ba sila maminaw or dili sa kanang inyong gihimo? If dili kaakit-akit. So, ang pangalawa ay masanay sa pagsasalitang may kalakasang dating at di lang sa may pabilis sa aklat at panlasa ang ginamit sa salita at kalinawan ang bigkas. Okay, kapag kayo ay magsasalita sa harapan, wala kayong energy. So, kuan ba nga, maminaw sila sa inyo, imagine, if laay mo nga, pag-istorya sa atubangan, ang inyuhasan nga, kanang tagapakinig ay, unsa man, laayan pod sila. So, ang pangatlo ay ang malinaw na naipapaunawa ang mga sinasabi. Okay, kanang nindot, kung unsa ang inyong istorya, masabtan dayon, dili daghan pa og liko-liko, straight to the point. Ang pang-apat ay maipintal sa isip at damdamin ng kausap ang diwa ng sinasabi. Okay, kapag kayo magsasalita, so dapat dili lang na mo lapos na sa pikas dunggan. Dapat ilahan na nga masuod sa ilang hunahuna o sa ilahang kasing-kasing. Ang panglima ay mai-apply sa sarili at ang makinig ang atohang mensahe. Alangan man mo istorya lang mo dinha, pero wala na na-apply sa inyong tagsa-tagsa ka kaugalingon. So, mayroon din itong kahalagahan ng maretorikang pagpapahayag. Una ay ang kahalagahang pangkomunikatibo. Okay, mahalaga ang pangkomunikatibo dahil ito ay ginagamit natin sa ating pakikipagtalastasan. Ito ang ginagamit natin upang tayo ay makapag-ugnayan sa ibang tao. Kaya pangalawa ay kahalagahang panrelihiyon. So makikita natin dito kung mahalaga ang panrelihiyon dahil dito natin malalaman kung ano ang kanilang mga tradisyon, kultura, kung ano ang kanilang mga paniniwala. So, ang pangatlo naman ay ang kahalagahang pampanitikan. Mahalaga ito dahil ito ay nagsisilbing dagdag o mayroon itong detalyado sa atin. Ang pang-apat naman ay ang kahalagahang pang-media. Dahil ang media ay ginagamit natin upang tayo ay makapag Paglabas ng mga
Saloobin.
Ha? Saloobin? Oo, pwede ba? Pero na ginagamit natin sa ating pakikipagkomunikasyon. Ang kahalagahan ng pampolitika dahil sila ang nag-iisip kung ano ang dapat nating gawin at sila rin ang tumutulong sa atin upang tayo ay makaahon sa kahirapan. Char. Ito sila ang nag-iisip kung ano ang ating gagawin. So, dumako naman tayo sa ang saklaw ng retorika. So, mayroon itong anim na saklaw ang retorika. Ito ay ang una, tao o mga tao. Tumutukoy ito sa mga individual o lipunan na makikinig, magbabasa at manonood ng mga ginawang pagpapahayag. Ang bawat ipinapahayag o oral man o verbal ay tiyak na may patutunguhan sa tulong ng focus ng talakay. Talakay. Okay, walay gamit ang inyong mga gisuwat kung walay tao nga maminaw ana. Ang pangalawa ay ang kasanayan. So kung walang kasanayang pansarili ang manunulat, mahirap magkaroon ng sining ang pagpapahayag. So kung dili na, kung wala mo'y kanang, kung dili mo anad nga mohimo og inana nga mga butang, so unsa man ang mahitabo sa inyong mga gipangsuwat, ipamaot, dili wala mo kahibaw kung unsa inyong ipambutang ana, wala mo kahibaw kung sakto ba na inyong ipambutang. Ang pangatlo ay ang wika. Sadyang makapangyarihan ang wika, nagagawa nito maging kilala at hinangaan ang isang tao dahil sa kagalingan nitong gamitin ang wika. Okay, mayroon tayong mga, di ba natin mga writers diri sa ato ang writers sa Pilipinas, di ba na ah? So, mas na, mailhan diay ang tao nga magsuwat or mohimo ana if ang iyahang specific na gamiton nga wika is ang ato nga wika. So, for example, magsuwat sila og English, so dili na sila mahibaw na Pinoy kay English na iyahang Next ay ang kultura. Malaki ang kinalaman ng kultura sa pagpapaunlad ng sinabi o pinapahayag dahil anumang gampanin ng isang mamamayan, tuwing na ito'y saklaw ng kulturang kinabibilangan. Okay, mahalaga ang ating kultura sa paggawa ng isang akda. Okay, next ay ang sining. Kumakatawan ito sa taglay na galing o talino ng manunulat o mananalita sa larangan ng pagsasalita o pagsulat. Kaya importante ang sining kay mao na'y makanindot sa inyo ha, imuhimo mo og mga inyong pangsuwaton. So, iba pang larangan.
Tao sa anumang larangan ay may pagnanasang maging mabisa sa pagpapahayag. Sa anumang larangan, hindi maaaring hindi magsasalita o magsusulat ang mga taong may angkop sa retorika. Maging sa ibang larangan, ang retorika ay malaking kinalaman. So naay dako kaayo nga ambag ang retorika sa ato ay mohimo ta og or mosuwat ta. Kaya ang retorika is mao na siya murag mo panindot sa atoang gisuwat. Mao na siya silbi murag gamiton nato para manindot ang ato ang mga output. Okay? Dumako naman tayo kung unsa diay na ang retorika. So ano nga ang retorika? So, ang retorika, nagsimula ang retorika sa salitang Griego na rhetor na nangangahulugang guro at mananalumpati at mahusay na tagapagsalita sa publiko. Ito ay isang pag-aaral sa masining na paggamit ng lengguwahe upang maimpluwensyahan ang damdamin at kaisipan ng tao. Isang mahalagang kaalaman sa pagpapahayag na tumutukoy sa kaakit-akit at malikhaing paraan ng paglalahad, pasulat at pasalita man. Ito ay maituturing na sining na pakikipag-usap sa iba. Okay, narito ang klasikong retorika noong ikalimang century or BCE at 5th century CE. So ayon kay Plato, ang klasikong retorika raw ay isang sining na paghihikayat ng diwa sa pamamagitan ng malikhaing ekspresyon. Ayon naman kay Cicero, isa itong malawak na sining na nahahati sa maliliit na sining upang makapaghimok sa publiko. Na ay naging sila sinabing sining na magaling na pagsasalita. Okay, narito rin ang kontemporaneong retorika noong 19th to 20th century. So ayon kay Day, ang kontemporaneong retorika raw ay isang sining na diskurso. Ayon kay Payne naman, mabisang pagpapahayag sa pasalita at pasulat na paraan. Ayon naman kay Hildy, isang sining at agham sa iba't ibang gawaing pagpapahayag. So mayroon rin itong sangkap ang mabisang pagpapahayag. Ito ay ang una, ethos, ito ay karakter o kredibilidad ng tagapagpahayag na nakaka-impluwensya sa audience kung unsa ang inyong karakter na makahakot mo og audience o naay ganahan nga maminaw sa inyong nga audience at sa inyong mga pakulo o sa inyong mga gigamit nga strategies. So ang pathos naman ay nakatuon sa paggamit ng iba't ibang emosyon sa pagpapahayag. Okay, diba naay so naay magpahayag nga or emotional, naay magpahayag nga katawa, naay magpahayag na seryoso, di ba? Makabantay mo ka ng basta ka ng murag joke joke ba? Matawag mo na ang pahayagan is Murag na naabali istoryahan. Then, ang logos naman, ito ay sumasaklaw sa paggamit ng katwiran, rason, pagbuo ng argumento. So, ito ay ginagamit ng mga so, ng mananalita. Ginamit ang logos upang muhatag sila og tubag, muhatag sila kung unsa na or about unsa na, so muhatag sila mga katwiran. So, yun lang at maraming salamat.